For today's video guys, uban ko ninyo magsundo sa akong alaga. So kung nakakita mo nga na ako'y mask gigamit, magmask ko kay lagi gumikan sa hangin. Mag runny nose man dayon ko jud basta naay hangin mag kuan unsa nga ani? Nay hangin ba tas winter winter pa ba ya? Yung balik og kabugnaw. So dool na diay ta guys. So mao na ni niabot na ta diri ha sa iyang istasyon. Okay.
扶手電梯往大堂。扶手電
搭扶手電梯，最緊要握扶手。
So diri ang part. <laughs> Naganghang na ko kay ngano sa kaon kay siya. Ayun, oh. Along ah! Nganong wala man pud ning bus aning bata ani. <laughs> Tapos gaapas ko guys kay ngano alas 2 daw dapat maabot na ako. Tapos ang oras karon kay 1:50 na. Ha, nga ka oy. Away lang mga kahoy oh. Mga laya na pod pero mabalik ra na pagkuan na summer na summer na jud. Stop pa. Tan-awa, gisipon ako. Kay lagi na balik na pud og katugnaw. Ang weather diri ang murag gugma. Usahay init, usahay tugnaw. <laughs> Charot. Ah. Mao ni mga puy-anan sa mga kadatuan aning Hong Kong. Ana. Dili ka basta-basta makapuyo diha og wala kay milyones. Sa pa ni? Di na ko mabasa ang ilang pangalan. So kana dahil sila ano kay mga eskwelahan na sila diri ang mga cubs, mga private school kaning mga building na. Tuyo kay eskwelahan akong kuan. Laga isa ka oras ang kuan biyahe. Halos baklay mga 15 minutes gikan sa kuan MTR.
So mao ni ang iyang eskwelahan. Niabot ra. Ha, kasama mga kabs ay ra. <laughs> Ayan. Ani ang hikyan. Ha? Pwede hangak. So daghan ay nagpaabot no. Ay wala man gud sila bus. Di ba ni mga kunyang mga kinay. So naa na ko dawi.